Tuna, chef?
Yeah.
Okay, mukhang sariwang tuna to, chef, ah.
Ha?
Parang fresh na tuna to.
Oo.
<coughs> Okay, chef, salamat. Chef, good morning, chef. Ano bang luto na, chef? Masarap yan, chef, ah.
Fried chicken.
Fried chicken with, ano yun, chef?
Salted egg.
Salted egg yun, chef, yung dilaw.
Yeah.
Galing, chef, ah. Ah, ganun lang pala yun, chef. Grabe, sarap nito, mga kababayan, no? Yan, no? Ano to, mga kababayan, yung dilaw, ano yan? Red egg na ano, dinudurog. Ayan, oh. Wow, sarap naman yan, chef. Ano ba oras? Ay, si display, chef?
Ilalabas na kapag nailagay na sa pan.
Ah, okay. Thank you, chef, ah. Napakasarap talaga, chef. Ano ba yung ingredients, chef? Eh, sabihin mo sa mga taong ating mga kababayan.
Itlog na maalat, bell pepper, patis, paminta, cubes, paling sarap.
Ah, okay. Ah, ganun na pala yun. Okay. Chef, salamat, chef, sa pagpa-share sa niluto mo, chef, ah. Good morning, ma'am. Ano bang piniprepare mong ulam, ma'am?
Tinola.
Ah, tinolang manok yun, ma'am? Wow, sarap. Nilagyan mo ng gulay, ma'am. Nilagyan mo na sabaw, ma'am, no?
Later pa.
Paano yung may sabaw mo may ilagay mo pag may order?
Yes po.
Ah, okay, mga kababayan. Oh, wow, sarap. Ang ano ito, sobrang init yung sabaw nilagay dito para sulit yung customer, mga kababayan. Wow, sarap. Ma'am, salamat, ma'am, ha, sa pagpakita sa iyong pre-prepare na ulam.
Yes.
Okay. Good morning, guys. Ito yung mga ulam namin ngayon. Araw ng Huwebes. Chicken wing spicy ito, mga kababayan, no? Ito naman yung beef with mushroom, yung white sauce, mga kababayan. Wow. Di ba? Sarap. Ito naman yung ano, fried chicken to siya, mga kababayan, pero may sauce siyang nilagyan ng yung red egg na blender siya. Kaya ito na yon. O, di ba? Sarap. Tsaka yung sinanglay na tilapia. O, di ba? Wow, sarap. Espeso ng gata nito, oh. Tsaka meron kaming fish fillet teriyaki yan. Di ba? Nakakatakam mga pagkain dito sa RFD Food Service. Siyempre, chapsuy, gulay. Kailangan may gulay, ano. Tsaka ito yung kare-kare. Isa rin to sa pinipilahan dito. Kare-kareng baka to, mga kababayan, ano. Wow. Siyempre, ay may bagoong yan, na niluto pa yung bagoong.
Tsaka meron kaming sabaw ngayon na tinolang manok, yan oh, wala pang sabaw. Pag may order ito, lalagyan lang ng sabaw ng mainit. O, di ba? Sarap. Ito na mga kabayan dito sa regular na sa kabila. So ito yung beef spicy, di ba? Nakakatakam. Regular lang siya mga kababayan, pero wow, super sarap. Ayan oh. O, di ba? Nakakatakam mga kababayan. Siguro takam na kayo, di ba? Siyempre, ito yung pork binagoongan. Pork binagoongan. Sauce pa lang ito mga kababayan. Ulam na, ayan oh. Wow, sarap. Saka meron ding pork tapa mga kababayan, you know. Pork tapa. Wow. Tsaka siyempre meron kaming fish isda mga kababayan na sarsyado. Ano to, yung isdang hiwas mga kababayan, hiwas. O, di ba? Talaga nakakagutom ang mga ulam dito sa RFD Food Service.